Kano na ba ang nagastos ko sa Lazada? Tara, alamin natin. Siyempre, unang-una ay pumunta tayo sa ating Lazada app. Tapos, pupunta tayo dito sa account at makikita nyo na agad-agad itong Lazada Wrap Up. Minsan may nakasulat dito sa ilalim niyan para mas madali nyo siya makita. Pero ito nga, dito nyo siya talaga makikita. So ayan, pindutin na natin siya. Kaya pagka pindot natin is ganito yung makikita natin. Para siya GCash flashback ng GCash pero nga sa Lazada siya. Ayan, papakita kung ilang taon na kayo sa kanila. Yun nga, five years na ako. Tapos, nagre-rank daw ako na twenty-one top spender. twenty-one percent na top spender. Tapos, ayan nga, makikita nyo na sinasabi na smart <laughs> spender daw ako. At nang na-total kong na-save ay twenty-two thousand five hundred ninety-two and eleven centavos. Siguro sa mga discount yan, sa mga coins, kaya ganyan yung total ng nasave ko ngayong taon.
Top one percent saver pala ako, o diba V I P yan?
Ito nga sinasabi na three hundred fifty-nine ang orders ko dito sa Lazada ngayong twenty twenty-three lang ha. Tapos, ang na-check, ang na-cancel ko ay mga one hundred plus. Sobrang bilis naman kasi talaga dumating kapag nag-order ka sa Lazada. Ay talaga dito ako napaparami ng order. Ito na nga daw ang mga top favorite ko shopping category ko. Ang number one ay groceries. Number two ko ay mother and baby kasi nga dito ako bumibili talaga ng gatas at diaper. Tapos number three ko ay mga beauty. And, and my shopping personality this twenty twenty-three ay Pantry Pro. Kasi nga kaya Pantry Pro ako kasi nga almost forty percent ng order ko ay puro groceries. Yes po, kasi nga dito talaga ako bumibili sa Lazada ng mga toyo suka, mga kung anong-anong grocery, biskwit ng anak ko kasi hindi naman kami laging nakakalabas. Kaya dito lang talaga ako bumibili sa Lazada. So ayan nga, thank you for being a part of our Lazada family. Stay tuned for more, more, for more trends and more deals and more surprises. So ayan, nagtataka ako dito, bakit hindi ko nakita yung total spend ko ngayong five years? So, inulit ko siya. Yun nga, pagkaulit ko is, ayan, nakita ko na. This twenty twenty-three ay nakagastos ako ng seventy thousand three hundred seven and fourteen cents. Uy, di tayo magpapabudol for today's video. Yari talaga tayo sa yari, i-blur natin to. <laughs> So, yun nga, ganito talaga ang buhay. Dahil wala naman akong magagawa kasi lahat naman ng binibili ko dito sa Lazada ay kailangan namin, kailangan ko, kailangan ng family ko at ng mga anak ko. So ayan, tingnan nyo na rin sa inyo, baka umabot na ng thousand, hundred thousand or kalahating milyon. O diba, meron akong nakitang ganun eh. So ayun nga, thank you for watching. Yun lang.